Sa mga kanal madalas kong sumiksik, tagapagdala ng sakit. Ganito ilarawan ang mga daga, problemang kinaharap ngayon ng Baguio City Public Market.
Siyempre, uh, kung makaapak ka ng kwan, yung mga may ihi ng daga, di ba yun yung kwan, osteoporosis sabi nila? Mm, leptospirosis, mm, <laughs> osteoporosis ba? Iba, oh.
Kaya naman Mayo ngayong taong kasalukuyan, inilunsad ng pamahalaang lungsod katuwang ang City Treasurer's Office Market Section at City Veterinary and Agriculture Office ang Rat Catching Challenge. Ang target, makahuli at makapag-turnover ng mga mahuhuling mga daga. Kaya si Tatay Modesto, gabi-gabi na itong ginagawa. Si Mang Fred naman, mousetrap ang sandata. Dalawang daga nga ang nahuli ng isa sa mga ito.
Iwas leptospirosis, oo. Yun lang, para naman mga kasama natin dito, na patuloy pa rin sila manghuli. Madumi kasi yun. Kaya miski wala na yun, patuloy kami nang huhuli.
Mula nang simula ng programa noong Mayo, pumalo na sa higit pitong daan ang nahuling daga sa palengke ng Baguio. Samantala, sa huling tala naman ng Department of Health Cordillera, pumalo na sa apatnapu't pito ang nagpositibo sa sakit na leptospirosis sa Cordillera mula Enero hanggang Hunyo ngayong taon. Mula sa bilang na ito, dalawa na ang namatay. Mas mababa yan kumpara sa naitalang animnapu't walo noong nakaraang taon sa kaparehong panahon.
What you see is not always what you get, no? Uh, sasabihin namin nagdi-decrease siya, but then within that decrease of cases, may mga messages pa. Sasabihin
Paalala pa rin ng mga eksperto ang pag-iwas sa paglusong sa baha, lalo na kung may sugat sa talampakan, wastong paghugas ng mga kamay at maagang pagpapakonsulta kung sakaling may naramdamang mga sintomas. Matapos man raw ang rat catching challenge, pero tiniyak pa rin ng mga market vendors ang patuloy na paghuhuli sa mga ito upang makaiwas na rin sa posibleng sakit na dala ng pesting mga daga. Mula rito sa Baguio City Public Market, Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.